Pintas ka la una ito nagkaro filter mo.
Isu man na nga dumang ibagbagay niya nga, babae ka po ba? <laughs>
Kanya?
Why nagmabasa di comment.
Ati, ang kanya ito nagkaro filter mo.
Naka, oy, nat oy, natural data.
Ano ka filter mo ha?
<laughs> No, mamati ka.
Pagkutungin na ka, kaya may kumutong kay Gisala.
Pero may, api kasjay. Pati, pati, pati bagi, i-filter na.
Ito nga ron.
Pa, nag-sexy ak pa no dado maumad gigi taba-taba no kati kasjay ko na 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 napanan na.
Ito nga ron. Makita, di ka naman Ako nagkutungit ka.
<laughs> Sabsabali nga filter ya, da magic ko.
Ito nga nag Ito ba yan?
<laughs>
Mga filter.
Mm. Ay.
Madin sa dasal. Ano sabi pa aramid mo sa bali nga filter mo? Ngayon.
Wa nagtaktaka mo lang. Api kasi zag sa sabali mo dati ati bagik. Ah, no ti personal ita sarming nakalulo may gagam no di filter ko. <laughs> Nag-sexy ako.
Sabi na, sabi nagkutong ko na.
<laughs>
Ay, parang nauna. Ay, ala.
<laughs>
Madito ko na nga ron.
Dito. Madina madina nga ibukbuking an siya nga niya.
<coughs>
Manakadado ti alilaw ko. <laughs>
Nagkaro nga, nagkaro nga ron. Okay nang kami nag-ayos mo tapos nagrurupa kasi ko ng mga nagpangay, mga meta filter mo.
Wan, grabe mo tata filter gayam han nga na, han nga nasudi nga gumamit ka ti filter ante mas ka lang bakla. <laughs> Ay, apo.
Ito ba, kamagdadi mo sa filter mo.
<laughs>
Ah, mga ganyan no, karo nga filter.
Ala kay anang ngarod kay ato hindi na ipakita nga rupak rupak dito i Ohio kinayon.
Iling, ang inam.
<laughs> Kabirukin lanton ano ano to ni Ohio kinayon no somsampitak to na Pilipinas. Ako mm, di ata ni Ohio kinayaw ay okay ni nana nga talaga. <laughs> Ano lang nga siya ti ag okay ni nana no kadi airport amin dan ah. <laughs> Ne agsarot.
Saro da gula.
<laughs> Adi nga amin da nga ika maragsakan nga mag-agsao ti okay ni naman kunadan ah.
Ito sabay dito gidi, hindi.
Uy. O di Ohio ginayo, lagi na si kaday tao kininam kunadan ton di nag nagragsak. <laughs> Oh, di ba? Ah, talaga nga kasi siya.
Uy, naka, nakaraw, nakaraw lang ulit sa filter mo talaga nga mang mabana na nga pirmi sa rupam.
<laughs> Ngem ato ti, ti problema tao no kasano nga aramidin to ato makeup nagadun so siguro nga itapal-tapal ko nga makeup na.
<laughs> Ay, apo, kasano nga taramidin natin nga rupa. <laughs> Ni Kabsat Ani Keller ke pinpintasin na malata ti personal.
Oh, naman ano.
<laughs> May nabulbulato lang ni Kabsat nga ni Keller. <laughs> Napintas ka, la, nagpintas ka. Una na. Ha, amo nga kailangan ti filterin, napintas ka. Una na. Fil-
Ayaw ba naman binatumo ba may dahil nakutong ka wenno ata nalumag ka?
Nalo magakon ah.
Nabibida sa ta?
Kuna, kuna naman nila kay kung kay di na kahit nga kumuto nga kaya na dayi kastoy latan ta mas bilog-bilog rupak kuna na. Dat nara han ha, yung kinyata nga Ilocano rakab ti <laughs> nagrakab rupa.
Aha. Ano di, ano di,
Han nga bilog narakab.
di ta? Eh, ano makab ka, nga berme?
Perme nakarakrakab rupa.
Ala, tinaglaad.
Ah, mga nalaad.
Narakab lang.
Narakab lang. Lalo da
Ay, di lang tayong pam, kaya lang narakab lang.
Wa, di ba ide, no, ide na ko to nga nagatidog rupak kin ati ati baba kaya.
Well.
Tatanga nara, tatanga na umega ka narakab nga duwa ti baba kaon.
Oh, Diyos ko, nag-iisuan.
Nagalas! <laughs> Iso ko tagfilfiltira kanyang ta nagalas kaon. <laughs>
Bulbrag.
Bulprag! <laughs> Ay, apo, gyamyaman dati filter. Ta, adala ta makon content ko.
May pakliba mo datayan.
Ala, tama na yun. Change topic tayo manang. Guri ka, ta, iset ko man natin recording ka. <laughs>
At mo, makapag-bilchi. May.